Hello, good morning Luzon, Visayas ug Mindanao, og good morning sa inyong tanan mga boss, og happy Sunday sa inyong tanan mga boss. Anya na pud ta, magsugod na pud taghatag og guide karong adlaw sa Domingo. No? Adlaw sa Domingo maghatag na pud tag panibag-ong guide karon, sabay lang sa mga ganahan mo sabay mga boss ha. Okay, ang ato ang guide karong mga boss kay all draw ni, no? Uh, gabay ra po niya mga guide karon mga boss, sabay lang ninyo sa mga ganahan lang mo sabay. Before ta mag-start og hatag og guide mga boss, please palihog og like sa atoang video mga boss. And then subscribe sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. And then pahit po ng notification bell dyan sa baba. Papindot po ng all para ma-notify po kayo sa ina-upload natin na video araw-araw. Okay mga boss, start na po tayo sa ating pag-recap, no? Ang result gahapon sa two P M mga boss kay three one four on the spot ani mga boss, daog ta three one four. And then sa two, uh, sa five P M mga boss kay nine nine zero, wala ta ani mga boss. Ah, uh, diri pod sa nine P M daog pod ta ani mga boss ha. Kung, kung nakapick mo sa eskalera nato na two zero one, congratulations sa inyo mga boss. two hits ta gahapon mga boss ha. Okay, congratulations kung nakapick mo ana sa atong mga hot kombinasyon gahapon. Congratulations sa inyo mga boss. And then ang ato ang guide pattern karong adlaw mga boss kay mao ni ha. Gitudlo na nako sa inyo mga boss kung saan paggamit ang guide pattern. Okay, ang guide pattern natin ha, gitudlo na nako sa inyo ha kung saan paggamit ang guide pattern. Ha, na diri mga boss ang pwede mo magamit ani mga boss pa straight ha. Okay, horizontal kung tawagin mga boss pag ganon. And then vertical pababa. Okay? X pag ganon, pwede pababa, pwede rin pag ganon, no? X yung tawag diyan mga boss, no? And then pwede rin ang triangle mga boss ha. Triangle pag ganon, no? nine eight three. Pwede yung ganon mga boss ha, or nine ito, uh, four one three. four one three and then five one eight. Okay? And then eight one three. five one four. Inga na mga boss ang paggamit na mga boss ha. Pag gate two o gate three mo diri sa ato ang guide pattern karong adlaw mga boss. Kay delikado po na siya mga boss. Basin na ay kuhaon dira karon mga boss, gate two o gate three. Ha, nine one seven na dira mga boss ha, nine one seven. Okay mga boss, start na ta sa ato ang paghatag og guide. Uh, tagayin niyo kog like niyo mga boss ha, like and share na pud sa atong YouTube channel para ma-recommend pa ta ni Lolo, no, og daghan pa makita sa atong mga kombinasyon. Okay? Sa mga ganahan sa mga swertres, basig Ah, uh, makita, makita nila mga boss ba nga to ang kuan mga guide pattern, no? Atong mga guide probables sa mga ganahan, sa mga mahilig aning swertres. Okay? Palihog og share mga boss ha sa atuang uh, video na na gina-upload at adlaw, no? Okay mga boss, muna ato ang eskalera. Unahon nato ang eskalera mga boss ha. Di gihapon ta magkumpiyansa sa eskalera mga boss. Naghihapon ta eskalera karong adlaw ha. Ay gihapon magkumpiyansa mga boss. Kining eight zero nine mga boss. Delikado na mga boss ha. two three four basi mag minus uh, mag plus one lang hinuon na sa result kahapon. Doon sa three one four, seven six five, uh, seven six eight, and then nine one zero. Okay mga boss, uh, lima ni ka combination na itong eskalera mga boss. Piliin lang ninyo ha ato ang eskalera. Okay, pag target o rumble mo ana mga boss. Screenshot mga boss. Di na ito na langanon aron mahumandayon ta mga boss kay udto na pud no. Udto na ko nakabuhat og guide. Sa na ning orasa karon, mga alas diyes naman siguro o alas nuwebe ba. Okay. Uh, double na to mga boss. Siyempre di ta magkumpiyansa sa double kay nagsigig double double karong August. Okay. Ang atong double mga boss ay magkumpiyansa sa pwede mo maglasto sa ani one one mga boss ha. Hatan ning one one. Pwede mo maglasto ana. six one one, nine one one, five one one, uh, two one one mga boss. Okay, pag target og rumble mo na mga boss. And then sa seven eight eight, five zero zero, one four four, two four two four four. Okay? Okay mga boss, muna to ang double ha. Respetarin lang niyo ay hutag patad mga boss ha. Sa mga ganahan lang, ug napaday mga boss ang eight zero zero. Pwede mo maglasto sa zero zero mga boss ha. Kini uh, zero zero, pwede niyo lastuhan mga boss ang zero zero, okay? Hata sa ato ang guide mga boss, ang zero zero. And then next natin mga boss kay ato ang M C A. Syempre nata M C A mga boss. Atong M C A mga boss kay mo nino atong M C A. Sa mga ganahan og M C A, uh, respetarin lang po niyo mga boss ha, atong M C A. Sa mga ganahan lang five six eight, uh, three one four. Okay? Uh, mali atong plastada ani kay mga boss kay lahi na. Uh, four three one, four three one na. Pag target og rumble mo ani mga boss ha. Amo na M C A tulo na kabuok mga boss. Okay?
And then next natin mga boss kay di na nata sa tuang pa-sure. Pa-sure na to mga boss kay mo na itong pa-sure karong adlaw ah. three zero one. three zero one, three zero one mga boss, ah, target og rumble mo na sa three zero one. Ang iyang shadow na mga boss kay eight five six mga boss ha. eight five six naghihatag nato sa atong M C eight five six. Unya magdepensa ta ani mga boss ha. Ato na yung butang depensa. Ang depensa ani mga boss kay eight zero one. Ngano? Kaning eight, ah, kaning tres mahimo ng eight mga boss. Okay? Pag target og rumble mo ana. Okay mga boss, screenshot. Then next natin mga boss kay ato ang pamusti. Pamusti nato kay amo ni mga boss, pag gito o gitri gihapon sa atong pamusti mga boss ha. Sa akong ginaingon pag gito o gitri mo. five zero two four atong pamusti mga boss. Nadiri ang five zero four. five zero four nadira mga boss. Uh, zero four two. Yan, nadira ang zero four two. Yan, pag gito gitri mo ana mga boss ha. Sa ato ang pamusti, kuyaw na og five zero two. Nadira ang five zero two. Naad po diri atong regalo mga boss ha. Kung nakakuan mo sa five two four, nadira atong regalo. Okay mga boss, respeta rin na ninyo mga boss ha. Ato ang gipanghatag ha. Pag target og rumble mo. Respeta rin lang mga boss, pag gito gitri mo sa atong pamusti, delikado na mga boss. Pinilian nato na. And then next mga boss, ang last two na nato. Ato ang last two pair karon adlaw sa mga mahilig sa sa mga mahilig sa last two pair, no? Uh, pag last two pair mo karong adlaw mga boss ha, pag last two mo, kay delikado atong mga last two pod. Ang last two nato kay five one one five. Ah, uh, seven one one seven, nine one one nine. Dire sa kuan mga boss, kaning ato ang last two pair ha, basig mag-combine niya ni mga boss ha. Delikado ha. one five seven, ah, seven, seven one nine, basig mag-combine ng mga boss ha, delikado na siya. Okay? Kung may kapamaras na sa last two pair, parisin ninyo mga boss. Okay. eight eight three. And then five eight, ah, eight five. five na mga boss ha. And then seven eight eight seven. Okay mga boss, parisin na ninyo mga boss ha. Ato ang mga last two pair. Kari sa eight five akong pamares nila mga boss kay eight zero five. eight zero five akong ganahan ra mga boss na pamares.
And then napatay usa last. Pito ni kabuok atong kon mga boss, last to. nine five five nine. Akong ganahan na rin sa mga boss sa five, uh, sa nine five kay nine five two. nine five two. Akong ganahan dira mga boss, nine five two. Og tuwaron na siya mga boss kay six five two. Ha, respeta rin niyo mga boss, target og rumble ana. Delikado na siya ng bira mga boss. Okay, di na sa di na ta mga boss sa tuang hot probables karong adlaw. Unom ra ni ka, ah, pito ra ni kabuk mga boss sa ato ang hot probables. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang. Okay, hot guide na, hot sa diri na diri na ta mga boss sa atong hot, hot guide sa kabulol-bulol naman noon ko. So ra gini pilipit atong dila ba. Okay mga boss, muna atong hot combi all draws karong adlaw no. All draws niya atong ipanghatag mga boss ha. seven one nine. Ito turon be. Number one, uh, seven one nine. Number two, seven four nine. Ah, nine ni mga boss ha. Asa man ni? Kalain ba? seven four nine mga boss. seven four nine. Number three, uh, one five seven. Okay? Target o rumble mo mga boss ha. Number four. Ka number four mga boss kay five one four. Okay? Pag target o rumble mo ana mga boss karong adlaw. All draws na mga boss ha. Screenshot na ninyo mga boss. All draws. And then ang ika number five natin, napatay duha. Ah, uh, ay, o tama, number five natin, no? Number five. Atong ika number five kay, okay, ika number five nato mga boss kay Monihang. Uh, three one seven mga boss. three one seven ito ika number five nato mga boss. Pag target og rumble mo, ka number six. Ka number six kay seven four five mga boss. Ay, seven four five mali man. Sorry, sorry mga boss. Taka lang. seven eight five ni mga boss ha. seven eight five. Ka number seven na to mga boss. Okay, seven lang na itong kombinasyon mga boss ha. nine six five. Okay, pag target og rumble man na mga boss karong adlaw. Okay mga boss, screenshot. Sa mga ganahan lang mo sabay ha, sabay lang yung mga boss ato ang uh, guide karong adlaw. Okay, sa mga ganahan lang. Okay na tayo extra mga boss. Basig diri mo agi sa extra, no? Delikado na itong extra. Syempre maghatag tag extra. Sa mga ganahan lang ha, musabay na itong extra. Atong extra mga boss kay four eight five.
three zero five and then three four six nine eight one. Ako nang gipanghatag hapon mga boss, nagbalik na ako kay wa kalusot gahapon basig karon day. Respetari lang ninyo mga boss ha. Target og rumble mo kung ganahan mo. Okay mga boss, mura na to ang guide karong adlaw og hope to win ta karong adlaw mga boss no. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo ato mga guide karong adlaw ang mga boss. Sa mga ganahan lang ha, all draws na mga boss, ay inyo kalimti, all draws na ato ang guide mga boss. Okay? Ah, daghang salamat sa mga nagpatuloy sa ato ang pagsuporta sa atong YouTube channel no, sa mga patuloy na sumuporta. Maraming maraming salamat po. Make it na ko mga boss og good luck og happy Sunday sa inyong tanan og hinaot na makadaog mo tanan karong adlaw mga boss. Okay mga boss, bye bye, good luck and God bless po.